Hi, Joross! Welcome to Stronger Together, the G M A Pinoy T V Podcast.
Hi, Miss Danny!
How was your experience in Dubai?
Ay, masaya, masaya. <laughs> Masaya experience. Alam mo, first time ko sa Dubai. So, bilang first timer dito, pag-welcome nila sa akin, talagang very warm. This is my first experience with G M A Pinoy T V to perform sa mga kababayan natin dito, sa mga ano natin, kapuso. And nagkataon din, uh, kumbaga blessed tayo na first time din na may mga nanood sa atin na dignitaries na nanood. And at the same time, sa mall. Kumbaga, pwede kaming bumaba. Dahil nga, iba nga yung culture dito, yung pagkahigpit. So, this time, parang yung first experience ko, nagkasabay-sabay pa yung ibang ano. So, mas maganda yung impact sa mga tao, yung mas may connection yung show.
Kasi 'di ba, nakakapag-mall show ka rin syempre sa atin, no, sa Philippines. Tapos yung na-experience mo rin dito, yung nag-mall show sa Burjuman Mall, may difference ba?
Mm.
O parang feeling mo nasa Manila ka rin, nasa Philippines ka rin?
Parang, parang nasa Pilipinas lang din talaga ako. Sa atin, pwede ka lumapit sa mga tao, humawak. Kasi yung una, yung binibrief kami, yung nasa Manila pa kami. Ah, bawal daw bumaba ng stage, mahigpit doon, bawal masyadong umano sa mga tao.
Mm-mm.
Pero <laughs> uh, naging ending dito parang <laughs> parang rock concert eh. Parang, oo.
Naging mas magulo pa.
So sobrang saya, sobrang saya.
Coming here sa U A E, may mga expectation ka ba?
Ako, dahil first time dito sa Dubai, sa U A E, mas ina-expect ko lang ma-explore yung culture, yung places and everything.
How was it like working with G M A people?
For me, it's, it's the same. Kasi yung mga katrabaho ko rito, sina Rocco, kasama ko na sa Encantadia, sina Direk, kumbaga may familiarity na.
Mm.
At the same time, yung mga iba, sina Sophie, sina Yas, mga na-meet ko rin sila sa mga events, sa ano. So, hindi siya yung first time talaga.
Hindi ba mahirap ang adjustment? Like yung networks, eh, parang culture-wise, may difference pa?
Ako kasi tingin ko lang sa ginagawa ko, trabaho lang talaga eh. Siyempre, nag-iiba-iba rin yung sa production. Pero meron at meron din namang bago. Kasi siyempre, yung mga dating P A, nagiging uh, E P na, nagkakaano na, nagiging boss na, nagiging nagkakaposisyon na yung mga bata, dating O J T, tas ngayon may mga posisyon na.
Mm-mm. Boss na, umaangat, oo.
So, nakakatuwa lang na nakikita na, uy, ang tanda ko na pala. <laughs>
Saan ka mas comfortable? Drama or comedy?
Kahit saan. Ako, nag-e-enjoy din ako kapag drama. Pero yun nga, inaano nila sa akin, marami natutuwa, comedy. Mapapansin nyo naman eh, sa...
At saka mga barkada mo kasi, lahat kayo ganun eh.
Oo, oh, actually. Pero marami rin naman akong barkada na madrama. <laughs> So, okay naman din. Balance naman. Sa akin lang, ano eh, case-to-case basis yan eh. Hindi ako nag-ano sa isang genre. Sa material ako tumitingin kung ano yung material. Hindi na yung kailangan puro leading man ka, bawal kang maggantong role.
Sabi mo nga, you embrace it, no?
Mm.
Kapag mga different, different roles. Eh, may iba kasi gusto nila pogi sila palagi.
Na. Depende kasi yun sa, ano, sa character na pinoportray mo. Kapag kailangan mong pataba, pataba ka. Hindi naman pwedeng laging glamour ka. Halimbawa, taong grasa ka, tapos ang, may nose line ka. <laughs> Diba? Tapos yung pilik mata mo, di ba? <laughs> Ang hirap. Di, ang ibig ko sabihin, kung ano yung character mo, isa buhay mo. Kasi as a viewer, kapag napanood ko na hindi ako convinced na terorista o kaya hindi ako convinced na ano to, pilot or doktor, kailangan isa buhay mo. Kumbaga, nakikita sa aura mo saka sa itsura.
Ano pa yung mga roles na gusto mong gampanan?
Ako kahit ano, dahil ano eh, simula nung nagsusulat na rin ako, saka nagdidirect, wala na akong pinapangarap na role. Kasi kapag ako, gusto ko, ako yung magsusulat, ano, ng character ko, maano ko pa yung story kung paano tatakbo. So sa akin, ano, more on, hindi na ako sa character, sa role, tuitin, sa content dun sa palabas, sa message yung palabas, saka yung effect dun sa tao.
So now you're into writing and directing, di ba?
Oo, pero mas mahirap maging director. Kumbaga kapag nagdidirect ako, hindi ako masyado makapagtambay kasama yung mga barkada ko. Tapos mas hands-on ako sa, sa paggawa ng mga project. Ayoko mag-direct nang hindi rin ako yung nagsusulat. So may ganun ako. So kapag minsan na-offeran ako kung mag-direct ng ganito, gusto ko rin ano, may part ako at least para mas maganda yung flow.
What's the secret to your longevity?
Sa lahat naman ng trabaho, unang-una, kung, kung mahal mo yung ginagawa mo, everything follows. Tapos ano yung purpose mo? Ba't mo ginagawa? Gusto mo ba sumikat? Gusto mo sa pera? Ano yung motivation mo? Tapos kapag gusto mo maging successful, alamin mo muna yung definition ng success para sa'yo. Dahil iba yung success sa'yo, iba yung success sa akin eh. And kapag nakuha mo na yung success, kailangan may kasama yung contentment. Then, dun sa mga projects na ginagawa ko, ang audition ko, iniisip ko sa next project, itong ginagawa ko ngayon. So, kailangan ko ito pagbutihan dahil ang titingnan nila itong huli kong ginawa. At the same time, yung basic na, na sinasabi, maging professional ka lang, saka marunong makisama, yun yung magpapatagal sa'yo.
How do you define success?
Ah, case-to-case basis yan. Hindi pwedeng isa lang yung ano, successful. Sa career mo, pwede kang merong kang goal, tapos kung ma-achieve mo yung goal na yun, yun yung success. Pero kailangan din yung commitment at the same time yung consistency sa ginagawa mo. Halimbawa, ang success ko ngayon this month, makapagtrabaho na maayos dito, magawa maayos tong trabaho to, para may pang-enroll ako sa anak ko. <laughs> O, hindi ka ba gano'n? Success. So, laging hindi siya yung isa lang. Maraming branches yung success. So, nasa iyo yan kung, kung ano lang yung uunahin mo.
How do you stay grounded?
Etong trabaho natin, it's a privilege dahil sumisikat tayo dito, kumikita tayo maraming pera dito. Yung familiarity ng tao sa atin, laking bagay yun sa kanya, kaya mas maraming benefits mm-hmm. na ano. Pero like any other job, trabaho lang to to provide for my family and lahat ng bagay pwede mawala na lang bigla. Kaya kailangan mahalin mo at ma-appreciate mo kung ano meron ka ngayon. So, trabaho.
Hindi ba mahirap yon? Kasi maraming times, you know, fame can get to your head eh.
O yun na nga yung <laughs> nangyari sa... Kaya iba, bigat na ng ulo. <laughs> Kapag malaki yung ulo, ang sakit sa neck. Kapag... So, kaya sa akin, kapag sa bahay ba lang, hindi ako artista. Yung mga mm. non-showbiz friends ko, kapag kasama ko sila, hindi ako artista na Joross. Kumbaga, ako yung kababata nila ng grade school, high school, college, ano.
Which is, I think, okay, di ba? Because you have to be surrounded by people who will treat you the way that they treated you before you became famous.
Mm-mm. Iba yung mga nagsasabi ng totoo sa'yo, iba naman yung napapaligiran ka ng mga yes man na ano, oo, ang galing mo, puring-puri ka sa lahat ng ginagawa mo.
Na, uy, ang galing-galing mo, okay ka doon. Kahit hindi.
Oo. Even sa mga kaibigan kong artista, ako kasi kaya diretsahan naman ako eh, makipag-usap sa kanila eh, na sa biruan and everything. Eh, hindi kami masyadong showbiz na usapan na parang, an- anong show mo ngayon?
Mm-mm.
Anong ano? Yung, yung mga hindi, hindi ganun yung mga us- ang usapan namin, normal na buhay. Alam mo, kami ni Rocco kagabi, di ba, ka-roommate kami. Kwentuhan kami siguro mga tatlong oras tungkol sa mga anak namin. Yung mga pag, oh, yung mga videos sa, yung mga, ano yung mga tips ko, sinasabi ko.
Right, right. Oo.
Alam ba, kapag sa mga anak ko, hindi bababa ng twenty na I love you sinasabi ko. Yung finifeed mo lagi sila, palakihin lang natin sa pagmamahal. Yung mga, ang topic namin, dalawang tatay kami nag-uusap. Hindi kami mga si Rocco at ano na, so ganun.
Right, right. Oo. Naalala mo pa ba kung ano yung nabili mo sa first paycheck mo?
Hindi.
Ang tagal na nun, ano? Oo.
Hindi kasi na ano,
Hindi, pero kung ikaw ba, pag kumikita ka ng malaki, let's say kung may malaking project or endorsement, saan napupunta yung kinikita mo?
ngayon o dati?
Ngayon? Or sige, dati and ngayon.
Sa asawa ko. <laughs> Basta sa asawa ko. Lahat, may allowance lang ako sa kanya. Bibigyan lang ako allowance. Hindi kasi ako maluho. Hindi ako ano, sa sasakyan, gamit, sa, sa kahit anong bagay.
Yeah.
Ano, more on yung, syempre kapag kumita ka, pinakauna kong nabili na mamahalin is yung lupa sa tabi ng bahay namin. Doon sa bahay ng parents ko na pinatayuan namin ng gazebo, garden, ano.
Wow. Yeah.
So, yun yung parang pinakaano. Tapos, yung parents ko kasi sobrang supportive sa akin. Hindi nga una ako bibili ng mga sasakyan ko. Yung airpot ko yung bibilhan ako ng sasakyan na, o ito naman para Hindi naman ano, nakakahiya na ano, parang maayos naman yung sasakyan mo, ganun-ganon.
Oo.
Sa, sa akin, okay lang kahit ano, hindi ako maluho talaga.
Okay.
Kahit sa pananamit, mga simple lang. Ito, forty-seven thousand lang to na plain white shirt. Ito, <laughs> hindi. Celebrity owned na raw. <laughs> Celebrity owned. Hindi, yun nga. Ito lahat ng ano ko, suot ko, collab to. <laughs> Collab. Collab.
Thank you. Mga ganon.
Na,
Thank you. How do you prepare for your roles? Yun ba pag nakuha mo yung script, inaaral mo na siya agad, naiisip mo na agad kung anong gagawin mong atake dun sa role?
kung paano ako maghanda sa character ko, siyempre babasahin mo yung storya, tapos yung character mo. Then, may gagawin kang isang character na may touch of you.
Ikaw ba yung type of actor na kapag nabasa mo, nagsasuggest ka na alam mo parang hindi ganito to eh, why not this? If you feel that hindi yun bagay na dun sa role mo.
Yes, yes. Even yung sa lines, siyempre, respect din sa mga writer, sa director. Direct, ano, ganyan, ganyan. Okay lang bang ganito na lang kung paano i-deliver? Kasi mas madulas sa dila or mas pasok sa character na ini-envision ko. So, yun.
What have you learned from your personal journey?
Yung mga natututunan ko sa totoong buhay, yun yung na-apply sa mga ginagawa mong characters. Kaya mapapansin mo yung mga mas matatanda, mas maraming magagaling umarte na, syempre, by experience. Madali na silang humugot ng mga memories sa mga situation, circumstances sa buhay nila na i-apply sa palabas sa character. Ay, parang naalala ko to, may gantong same scenario ako na-experience. Ipapasok mo lang yung scenario na yun sa story ng ano, ng ginagawa ninyo.
Pero yung sa mga pinagdaanan mo, ano yung mga parang biggest lessons na, yung mga take away mo? Ano mo na rin yan sa mga katulad mo or sa mga aspiring actors na gustong tumagal sa business katulad mo?
Advice ko, malamang lagi na nila naririnig to, basic lang. Siyempre, yung pagiging professional, saka ano, marunong makisama sa, sa shoot, with everyone in general. Alamin mo yung priorities in life mo. God, family, work. Purpose mo, bakit ko ginagawa tong show na to? Bakit ko ginagawa tong interview na to? <laughs> Kasi ang purpose ko din sa interview na to, ma-share. Ma-share natin sa mga viewers natin yung mga important things like this. So, yun yung mga tanong mo sa sarili mo. Lagi ka mag-self-reflect every now and then. And, syempre, ito yung pinakapayo ko, ibigay mo lang lahat sa Diyos. Focus on Him and do everything through Him and for Him, and you will never go wrong.